Paika-ikang naglalakad ang lalaki, may dalang backpack at tila lalagyan ng tubig. Sa unang tingin, maaaring magmistulang ordinaryong sundalong Ruso na nagmamartsa tungo sa tiyak na kamatayan sa Ukraine. Ngunit kapag tiningnan mong mabuti, makikita mo ang mga kulubot sa kanyang mukha, ang hirap sa bawat hakbang niya. Hindi ito isang elite na sundalo, kundi isang matandang lalaki na ipinadala ni Pangulong Vladimir Putin ng Rusya para mamatay sa kanyang pananakop. Ganyan na ang sitwasyon ng militar ng Rusya ngayon. Pinapadala na nila ang mga lolo sa frontline dahil kulang na sila ng sundalo. Ibig sabihin, inabuso ni Putin ang mga pinaka-vulnerable sa lipunan ng Rusya para makamit ang kaniyang mga layunin. Matagal nang inihanda ni Putin ang lahat nito. Habang nauubos sa digmaan ang mga batang recruit at kontraktwal na sundalo na kasama niya sa pananakop. Ang presidente ng Rusya ay nakatuon sa pagtanggap ng mas matatandang sundalo upang mapanatili ang mataas na bilang ng kanyang hukbo. Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, nakita ang mga palatandaan ng estratehiyang ito. Ngunit, hindi pa noon nakatuon si Putin sa matatanda. Noong buwang iyon, iniulat ng The Guardian na itinaas ng Rusya ang pinakamataas na edad kung kailan maaaring sapilitang ipasok ang mga lalaki sa militar mula dalawampu't pito hanggang tatlumpu. Isinabatas ang hakbang na ito, kasama ang probisyon na nagbabawal sa mga conscript na umalis ng Rusya kapag natanggap na nila ang kanilang conscription notice. Isa itong maliit ngunit makabuluhang hakbang na nagpapakita ng malalim na suliranin sa loob ng militar ng Rusya. Nauubos na ang mga batang kalalakihan sa Russia na inaasahan ni Putin na gagamitin sa pananakop sa Ukraine. Dahil nauubusan na ng sundalo si Putin, itinaas niya ang age limit ng conscription para makapagpadala pa ng karagdagang tao sa frontlines. Lumala pa mula noon. May isa pang batas na nakatago sa panukalang batas na nagpapalawig ng conscription age limit hanggang tatlumpu. Pinataas ng Russia ang pinakamatandang edad ng pagmobilisa ng mga reservista mula animnapu't lima hanggang pitumpu upang magsilbi sa hukbo nito. Malinaw at malakas ang mensaheng ipinapadala. Walang takas mula sa hukbo ng Russia. Para sa dating miyembro ng serbisyo, ang pagreretiro ay hindi na opsyon. Maaaring tawagan ka ni Putin anumang oras at kailangan mong ipadala ang sarili mo sa Ukraine para lumaban sa kanyang digmaan. Ayon sa ulat ng Reuters, ang bagong batas ay nagpapahintulot sa mga sundalong Ruso na may pinakamataas na ranggo sa militar na makapaglingkod muli hanggang edad na pitumpu. Iyan ang gantimpala para sa panghabambuhay na natatanging serbisyo. Para sa ibang matataas na ranggo, animnapu't lima na ang age limit. Pati mga junior officer, hindi nakaligtas sa pagtaas ng edad. Pinayagan ng Russia na maibalik sila hanggang edad na animnapu. Para sa karaniwang sundalo, tumaas ang age limit hanggang limampu't lima mula apatnapu't lima. Pinapayagan nito si Putin na pigain pa ng dagdag na sampung taon ang kanyang mga mandirigma sa harapan. Ang graded na paraang ito ay nagbibigay ng panibagong posibilidad.
Halimbawa, tinawag ng Russia ang isang limampu't apat anyos na reservist para bumalik sa frontline. Sa loob ng isang taon, uuwi na dapat ang sundalong iyon, di ba? Hindi naman palaging ganoon. Paano kung i-promote ng Russia ang sundalong iyon bilang junior officer habang siya ay naglilingkod? Isa itong bagong limang taon na maaaring ipilit ni Putin sa kanya. Kung mabubuhay ang sundalo hanggang anim na pung taong gulang sa isang himala, maaaring may naghihintay pang promotion bilang opisyal sa kanyang hinaharap. Pagkatapos, sa mataas na ranggo ng militar ng Rusya, kahit may buhay sa mga bagong alon ng matatandang sundalo, may paraan ang Rusya para mapanatili sila hanggat kailangan. Ang mga bagong batas na ito ay naglalatag ng pundasyon para sa reforma ng militar ng Rusya. Dahil nauubos na ang mga batang sundalo na ginamit ni Putin para lusubin ang Ukraine, nakatuon na siya ngayon sa mas matatandang recruit. Binago ang mga batas sa mobilisasyon. Tinanggap ang mga kontraktual na sundalo anuman ang edad, pisikal na kondisyon o kakayahan sa pakikipaglaban. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng Moscow Times na maraming matatandang kontraktual na sundalo ang sumapi sa militar ng Rusya, na ayon sa marami ay nakakasama sa pagsisikap ng bansa sa digmaan. Ayon sa Moscow Times, sa panahong iyon, halos kalahati ng mga bagong recruit ng Rusya ay mga sundalong mahigit apatnapu't limang taong gulang. Nag-quote rin ito ng isang di pinangalanang mataas na opisyal mula sa alkalde ng Moscow. Ayon sa World Health Organization, tumaas ang average edad ng mga recruit mula apatnapu noong unang bahagi ng dalawang libo't dalawampu't apat hanggang limampu noong Oktubre. Ang mga recruit na ito ay hindi ang pinakamagaling na maari mula sa tumatandang population ng Russia. Ayon sa isang sundalong Ruso na lumalaban sa unahan, may sakit ang lahat ng mga sundalo. Masakit ang kanilang mga binti at ulo, at mabagal sila. Ayon sa ulat ng Russian investigative news outlet na Vyorstka, napakaraming matatandang sundalo ang namamatay batay sa kanilang isinagawang pag-aaral. Ayon sa Vyorstka, dalawang libo apat na raan at pitumpu't lima sa mga boluntaryong Rusong may edad apatnapu't lima pataas ay namatay na pagsapit ng Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, halos kalahati ng lahat ng kumpirmadong pagkamatay ng Russia hanggang sa puntong iyon ng taon. Malamang na mas mababa pa rin ito kumpara sa totoong bilang. Ayon sa British Broadcasting Corporation noong Mayo dalawang libo't dalawampu't lima, tinataya na umabot sa isang daan at labindalawang libo ang namatay sa Russia para sa dalawang libo't dalawampu't apat. Kung totoo ang rasyo, nawalan ang militar ng Russia ng limampu't anim na libong sundalo na may edad apatnapu't lima pataas noong dalawang libo at dalawampu't apat. Nakikita natin dito ang pag-iba ng anyo ng isang hukbong inaasahang isa sa pinakamalalakas sa mundo. Ang anyong iyon ay lalo pang tumatanda at napapagod habang nagmamadali si Putin na maghanap ng karagdagang tao para ipadala sa harapan. Maganda ang pagkakasummarize ng Warthog Defense YouTube channel sa sitwasyon. Ngayon, lahat ng mga tauhan ay mga lolo na ayon dito. Ayon sa mga sundalong Ruso, sila ay napapatay ng sunod-sunod. Isang sundalong Ruso na naglilingkod sa rehiyon ng Donetsk ang sinipi rin ng parehong channel na nagsabi, mula tag-init ng dalawang libo at dalawampu't apat, humigit kumulang dalawang daan hanggang tatlong daang kawani sa aming rehimento ang nawala.
Halos kalahati ng aming puwersa. Mahigit limang daan ang patay at sugatan malapit sa Chasiv Yar ayon sa sundalo. Patuloy pa rin ang pagpapadala ng karagdagang tauhan. Kalahati ng mga dumarating ay higit sa limampung taong gulang at hindi lahat ay naaabot ang kanilang mga posisyon. Ito ang malungkot na katotohanan ng hukbo ni Putin ngayon. Marami sa kanyang mga sundalo ay malapit na sa edad na limampu o higit pa. Matatanda na sila, mahina, may sakit, at ayon sa sundalo, marami sa kanila ang hindi man lang nakakarating sa kanilang mga posisyon bago sila sumuko sa mga nakakatakot na karanasang dulot ng digmaang hindi nila dapat pagdaanan. Sa isang artikulo noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima, sinaliksik ni Ben Spencer ng Redline Podcast ang isyung ito ng mas malalim. Ipinahayag niya na sa walumpu't walong libong sundalong nawawala ng Russia sa Ukraine batay sa Mediazona, dalawampu't tatlong porsyento ay kontratang sundalo na may kaunti o walang karanasang militar. Mahalagang bilang iyon dahil malaking pagtaas ito kumpara sa labing apat porsyento ng mga namatay na ganitong uri ng sundalo noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Lumalabas na umaasa na si Putin sa mga kontratang sundalo para punan ang kakulangan ng tao sa kanyang hukbo habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine. Bakit? Dahil namamatay na ang mga mas batang elite na sundalo na kasama niya sa simula. Marami sa mga kontratang sundalong ito, gaya ng nabanggit natin kanina, ay mas matatanda kaysa sa mga nagsilbi kay Putin noong simula ng kanyang pananakop. At sinadya talaga iyon. Makikita rin ang mga nagbabagong target sa pagre-recruit sa mga kampanya ng propaganda ng Kremlin. Ayon kay Spencer, ang mga recruitment ad para sa dalawang libo at dalawampu't lima ay nakatuon na sa ibang grupo ng mga Ruso kumpara noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ipinakilala niya ang isang patalastas sa Russia na nakatarget sa mga manggagawang nasa gitnang edad na nasa mga trabahong itinuturing na mababa ang prestihiyo sa bansa. Ang mensahe ay malinaw. Sumali sa militar para makatakas sa nakakabagot na buhay, mapasaya ang pamilya at kumita ng malaking pera. Magandang alok, ngunit may babala na karamihan sa mga sasali ay posibleng hindi na makakauwi ng buhay. Ang mapanuyang tono ng patalastas tungkol sa mga tungkuling ginagampanan ng karamihan sa mga kalalakihang nasa gitnang edad ay lalo pang nagpapalakas sa mensahe. Bahagi ito ng isang estratehiyang bunga ng pangangailangan. Ginagamit ni Putin ang kanyang mapanlinlang na mga taktika laban sa sarili niyang mga tao. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan niya. Dahil sa dami ng mga batang sundalo niya na namatay sa Ukraine. Sa mga patalastas na ito, tinatarget niya ang mga nasa gitnang edad at lolo sa Russia. Kinikutya at nililait sila dahil sa mababang kalagayan sa buhay. Itinuturing niya ang digmaan sa Ukraine bilang solusyon. Natutukso ang mga lalaking sumali sa digmaan ng Ukraine dahil sa pangako ni Putin ng malaking salapi at kaunting prestihiyo. Kahit hindi nila ito naisip dati. Pagkatapos namamatay sila, ginagawa nila ito habang pinapabagal ang ibang tropa ng Russia. Desperadong sinusubukan ni Putin na panatilihin ang ilusyon ng malaking kalamangan nito sa bilang ng tao. Marahil ang pinakamalungkot sa mga kwento ng bawat isa na lumitaw mula sa desperasyon ni Putin ay ang kay Yuri Bushkovsky. Batay sa Financial Times noong Pebrero, ipinanganak si Yuri Bushkovsky matapos mamatay ang tanyag na Soviet leader na si Joseph Stalin. Nabuhay siya pagkatapos ng Cold War at nasaksihan ang pagbagsak ng Soviet Union na nagresulta sa makabagong Russia ngayon. Saksihan niya ang Pangulo ng Russia na sinalakay ang Ukraine sa isang espesyal na operasyong militar na layuning pag-isahin muli ang dalawang bansa. Malinaw na may isang bagay dito na nagbigay inspirasyon kay Bushkovsky. Sa edad na anim na siyam, si Lolo Bushkovsky, na halos buong buhay ay nagtrabahong driver ng taxi, ay nasangkot sa digmaan. Tulad ng marami, siya ay namatay ilang buwan bago ang kanyang ikapitumpu kaarawan. Si Brushkovsky ang mukha ng pagsasamantala sa mga nasa gitnang edad at matatanda. Mukhang naging kalakaran na iyon ni Putin mula dalawang libo at dalawampu't apat hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Ang makapal niyang puting bigote at mga guhit sa kanyang mga mata ay nagsasalaysay ng kwento ng isang lalaking hindi na sana dapat lumaban mula't simula. Lumaban siya at ngayon ay patay na. Isa na namang biktima ng pagkuha ng mga sundalo. Ayon sa Financial Times, lampas na sa apat na pung taong gulang ang karaniwang edad ng mga nasa ilalim ng kontrata ng Russia. Ang meron tayo dito ay kombinasyon ng mga desisyong ginawa ni Putin na nagresulta sa pagtanda ng kanilang hukbo, ang pagtaas ng edad ng conscription at maximum na edad para sa mga reservista sa Russia hanggang senior citizen ay mahalagang unang hakbang na ginawa niya. Bilang karagdagan, minarapat din ni Putin na itarget ang mga nakatatandang mamamayan ng Russia sa pamamagitan ng kontrata na nangangakong prestihiyo kapalit ng kanilang katapatan. Nagdudulot ito ng isang militar na higit na umaasa sa mga gitnang edad at matatanda bilang pambala sa kanyon. Yan talaga ang tingin ni Putin sa mga taong ito. Hindi siya kumuha ng matatanda sa kanyang militar dahil naniniwala siyang magdadala sila ng karunungan at karanasan para gabayan ang mas batang miyembro ng kanilang unit. Tulad ng nabanggit natin kanina, marami sa mga kontraktwal na sundalong Ruso na naglilingkod sa Ukraine ay walang dating karanasan sa militar at ilang linggo lang silang sasanayin bago sila ipadala sa labanan. Ayaw ni Putin sa mga sundalong ito dahil ang taktika niya sa Ukraine ay lamangan ang bansa sa pamamagitan ng malaking bilang ng kanyang mga kawal. At ang susi sa paglamang, sa isip ni Putin, ay ang sumipsip ng napakaraming bala ng Ukraine hanggang sa wala na itong matirang panlaban. Iyan ang layunin ng mga mas matatandang sundalo ng Russia sa Ukraine. Hindi para lumaban, kundi para sumalo ng mga bala. Pero lahat ng ito ay humahantong sa dalawang tanong. At pareho nating tinatanong kung bakit. Bakit kailangan ni Putin umasa sa mas matatandang sundalo para suportahan ang kanyang digmaan? At pangalawa, bakit ganun na lang ang kagustuhan ng mga sundalong ito na lumaban para kay Putin, kahit alam nilang malamang ay pumapayag silang ipadala sa kanilang kamatayan? Tingnan natin ang dahilan kung bakit kumukuha si Putin ng mas matatandang sundalo. Nabanggit na natin ang isang dahilan. Ang hindi mapigilang dami ng nasasawi sa Russia. Higit na maraming sundalo ang nabawas sa puwersa ni Putin kumpara sa inaasahan ng sinuman nang sinimulan niya ang malawakang pananakop noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pagsapit ng Marso dalawang libo at dalawampu't lima, halos isang libong sundalo sa Ukraine ang namamatay, nasusugatan o nahuhuli araw-araw. Ang paghahambing nito sa Ukraine ay hindi angkop. Ayon sa Cable News Network, ang Ukraine ay nakaranas ng halos apatnapung libong na casualty sa unang bahagi ng Hunyo, kung saan anim na libo hanggang sampung libo ang namatay. Ilang linggo lang ang lumipas, opisyal nang lumampas ang Russia sa isa milyong casualty threshold, patuloy pa ring dumarami ang mga bangkay dahil sa ambisyon ni Putin. Ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, umabot na sa isa milyon tatlumpu't isang libo, anim na raan dalawampu ang mga sundalong nawala sa Russia hanggang Hulyo. Labing isa na nagpapakitang walang pagbagal mula nang lumampas sa isa milyong marka. Ito ang bunga ng estratehiya ni Putin para puksain ang kalaban. Mapipilitang kumuha si Putin ng mas matatandang sundalo dahil nangangailangan na ng mga mas batang maipapadala sa unahan. Ang bilang ng mga nasawi ang nagsiwalat ng katotohanan. Kakaunti ang mga Ruso na kusang lalaban para sa adhikain ni Putin nang walang sapilitang mobilisasyon. Desperado na si Putin at tatanggap na ng kahit sino basta may maipadala siyang sundalo sa Ukraine. Walang pakialam si Putin sa kondisyon ng kanyang mga matatandang sundalo. Hindi nila kailangan pang maghukay ng mga trinsera para sa sarili nilang proteksyon. Sila ay mga pang-umang na sundalo lamang. Tulad ng nabanggit dati, kung sila man ay mamatay, kahit papaano ay nakatanggap sila ng bala mula sa mga Ukrainian. Ang pangalawang dahilan ng pagtutok ni Putin sa mga matatandang sundalo ay ang krisis sa pagre-recruit ng Russia. Hindi ito mahahalata kung titingnan lang ang mga pangunahing balita, lalo na yung galing mismo sa Russia. Noong Mayo, iniulat ng Moscow Times na sinasabi ni Putin na halos doble ang nare-recruit ng Russia kumpara sa Ukraine. Sabi ng leader ng Russia, animnapung libong boluntaryo ang sumasali sa Russian military buwan-buwan ngayong dalawang libo at dalawampu't lima mas mataas kumpara sa tatlong libo at libong Ukrainians na sapilitang kinukuha. Ang bilang ay nagpapakita rin na nababawi ng Russia ang mataas na bilang ng mga nasawi nito. Kung nawawalan sila ng isang libong sundalo araw-araw, umabot na iyon sa tatlong libo bawat buwan. Ang pagre-recruit ng Russia ng animnapung libo bawat buwan ay nangangahulugan na kayang palitan nito ang bawat nasawing sundalo ng dalawa pa, kaya't mukhang wala ng pag-asa ang Ukraine. Gayunpaman, may problema. Hindi tugma sa inaasahan ang bilang ng mga recruit ng Russia, ayon sa bagong tinig ng Ukraine, na nagulat noong Mayo tatlumpu, maaaring pinapalaki ni Putin ang mga numerong ibinibigay niya sa kanyang state press. Iniulat ng naturang outlet ang isang pag-aaral na isinagawa ng isa pang independenteng media organization na natuklasan na ang paggasta ng federal na budget. Batay sa mga ulat, nag-recruit ang Russia ng humigit kumulang tatlong daan at pitumpu't apat na libo, dalawang daan hanggang apat na raan at pitong libo, dalawang daang kontraktual na sundalo noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang bilang ng sundalo ay umabot lamang sa tatlumpu't tatlong libo siyam na raan tatlumpu't tatlo bawat buwan, malayo sa sinasabing animnapung libo. Dagdag pa ng ulat, hindi pa rin bumubuti ang sitwasyon sa dalawang libo at dalawampu't lima ayon sa The New Voice of Ukraine. Ayon sa ulat, ang inanunsyong isang libo walong daang bagong sundalo kada araw ni Putin pagsapit ng tag-init dalawang libo at dalawampu't lima ay maaring halos doble sa totoong bilang. Ayon din kay Yanis Kluger, isa pang mananaliksik, tinatayang isang libong sundalo lang kada araw ang totoong kinukuha ng Russia batay sa kanyang pagmamanman sa mga recruitment center nito. Ito ay tumutugma sa tinatayang tatlong libo at libong kada buwan. Ayon sa Warthog Defense, mahalagang isaalang-alang din ang kalidad ng mga bagong recruit. Laging under pressure at may quota ang mga recruitment center ng militar ng Russia para makakuha ng mga bagong recruit. Hindi sila masyadong nag-aalala kung kayang lumaban ng mga lalaki. Ayon dito, hindi binibigyang pansin ang mga resulta ng mandatory fitness test at ang mga pinsalang maaaring maihatid ng isang recruit sa labanan. Ibig sabihin nito, mas maraming matatanda ang pinipirmahan ng kontrata. Masayang pinipikit ni Putin ang kanyang mga mata sa mga check at balanse na dapat sana'y pumigil sa kanilang militar. Ayon sa Moscow Times, gumagastos si Putin ng humigit kumulang dalawampu't dalawang milyon kada araw para sa military recruitment. Naibabalik tayo nito sa pangalawang tanong na, bakit? Na tinanong natin kanina. Bakit pumipirma ang mga matatandang henerasyon ng Rusya para lumaban? Ang dalawampu't dalawang milyong halaga kada araw ay nagpapahiwatig na pumipirma sila dahil sa malaking kabayaran. Ayon sa iStories, tinaasan ni Putin ang one-time signing bonus ng mga kontratang sundalo ng militar ng Rusya mula isang daan siyamnapu't limang libong rubles hanggang apat na raang libong rubles noong dalawang libo at dalawampu't apat. Aabot ito sa humigit kumulang limang libo at isang daang dolyar sa pagpirma pa lang ng kontrata sa militar. At tuloy-tuloy na ang pasahod matapos noon, ayon kay Dara Massicot, isang senior fellow sa Russia at Eurasia Program ng Carnegie Endowment for International Peace. Ayon sa kanya, kadalasan ay naakit lang ang tao sa pera at mga insentibo. Nag-aalok sila ng buwanang base combat pay na humigit kumulang dalawampung libong rubles, dalawang libong hanggang tatlong libong. Ang mga sahod na iyon ay kabilang sa nangungunang ten to fifteen porsyento sa buong Rusya, kaya hindi ito maliit na halaga. Nagbibigay ito ng di pa naranasang sweldo sa marami. Binanggit natin kung paano ginagamit ni Putin ang sinasabing prestihiyo ng militar ng Rusya sa kanyang propaganda. Ang prestihiyong iyon ay nangangahulugang mas maraming pera para sa mga nakatatandang sundalo na hindi pa nakakaranas ng ganoong kalaking halaga noon. At bukod pa sa signing bonus at mataas na sahod, nag-aalok din ang Rusya ng kabayaran sa mga pamilya ng mga sundalong namatay sa Ukraine. Ang mga kabayarang ito ay umabot sa anim porsyento ng buong federal na budget ng Rusya para sa dalawang libo't dalawampu't apat ayon sa Business Insider. Kapag namatay ang sundalo, ang pamilya ng pumirma ng kontrata ay makakatanggap ng malaking halaga, dagdag pa sa mataas na sahod na kinikita niya. Ilugar mo ang sarili mo sa kalagayan ng isang nakatatandang lalaking Ruso sa ngayon. Ayaw mong lumahok sa madugong digmaan ni Putin. Ano man ang paniniwala mo sa katarungan nito.
Matanda ka na at masakit na ang iyong katawan. Hanggang sa makapagretiro ka na, nais mo lang magpatuloy sa kung anong ginagawa mo. Pero dumating ang militar ng Rusya at inalok ka ng mas malaking pera kaysa sa nakita mo sa buong buhay mo. Sa iyong serbisyo, makakaipon ka para sa apartment ng anak mong lalaki, pag-aaral ng babae sa kolehiyo, at komportableng buhay ng asawa habang buhay. Kahit gusto mo o hindi lumaban, ramdam mong kailangan mong samantalahin ang pagkakataon para kumita ng malaki dahil baka hindi na maulit pa. Kaya naman napakaraming nasa gitnang edad at matatanda ang nag-e-enlist sa militar ni Putin. Ibinaba na ng leader ng Rusya ang lahat ng hadlang na pumipigil sa kanila noon na gawin ito. Malaking bayad ang inialok para sa sino mang mag-e-enlist. Marami sa pumirma ng kontrata ay alam na hindi na makakabalik, pero pumayag para matiyak ang kinabukasan ng pamilya. Ito ay pagsasamantala sa malawakang paraan. Masaya si Putin na dagdagan ang kanyang hukbo ng mas maraming lolo para sumalo ng bala, habang itinatago niya ang mga tunay na problema ng kanyang militar sa pakikipaglaban sa Ukraine. Pero baka malapit nang maubos ang pondo ni Putin para mag-alok ng kontrata sa mga matatandang mamamayan ng Russia. Sinisikap ng Ukraine na mangyari iyon sa pamamagitan ng paulit-ulit na pag-atake sa huling bumubuhay sa Russia, ang Shadow Fleet. Panoorin ang iba pang video namin at mag-subscribe sa Military Show para sa pinakabagong balita tungkol sa mga hamon ng militar ni Putin. At salamat sa panonood.